Hindi pa rin makapagtrabaho ang mekanikong si Marvin gawa ng pamamaga at pagsakit ng paa nito. Ito'y matapos itong sumemplang habang binabaybay niya ang Easter Road sa Barangay Guisad Central, Baguio City noong alas 7 ng gabi, December 9.
Galing ako ng Pingit noon. Di pauwi na ako noon. Nakasabay yung isang kasama ko. Umuwi naman kami. Okay naman ay diretso, malapit na nga kami. Yun lang yung bago liko na yun. Nagpreno naman ako, kaya lang yung pagliko, talagang hindi na talaga dumiretso na talaga yung motor. Ganun lang, diretso na. Tapos, yun na, nagmotor pa ako pauwi, papuntang BGH ulit.
Bagamat kinakailangan niyang magpahinga, hindi pa rin ito mapanatag lalo na't iniisip nito ang gastusin ng kanyang pamilya at pati na rin ang pag-aaral ng kanyang anak.
Malaki po. Parang ngayon, parang nasa may utang na ako <laughs> ngayon, may kautang na ako ngayon eh. Yun lang, malaking epekto dahil walang trabaho. Yun lang.
Aniya, hindi raw sana siya naaksidente kung hindi dahil sa mabuhangin na kalsada na inirereklamo rin umano ng ilang netizens. Ayon naman sa barangay, sadyang mabuhangin ang kalsada dahil nilagyan ng aspalto ang nasabing bahagi ng kalsada.
Ngayon, paglagay nila ng asphalt, lalagyan nila ng buhangin. Kaya yung itong driver siguro ang pagkaakala niya the same ang kalsada, yung oras niyan hindi niya alam na nalagyan ng buhangin. Kaya yun, na-sweep siya.
Hindi rin daw ito ang unang pagkakataong may naaksidente sa lugar. Hiling ni Marvin,
Sana maayos yun para hindi lang ako baka may susunod pa doon <laughs> madidisgrasya eh. Mamaya, hindi lang disgrasya, baka buhay pa yung mawala.
Sinusubukan pa ng news team na kunin ang panig ng City Engineering Office ukol sa nasabing kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.